Kawawa naman yung dalaga ko. Tinatay, nilalagyan ko ng alambre, oh. Alambre yung nilalagay ko dahil naputol, walang pantahi. Ganyan, kahirap ang vlogger na si Mario Buricao. Kung meron man pera, yun, saka na lang bibilian to pag magkapera ka, kakasahod. Ganito kami kahirap, mga brother. Kawawa naman ang dalaga ko. Alambre na lang tali, wala nang pangtahi. Ko. Dahil papasok, inano ko pa ng ano dahil ma nahuhulog naman yung ano kanyang mga gamit. Kaya kapag kayo, mga brother, kumita sa pagbablog, tulungan po natin ang mga mahihirap. Pag ako na kumita sa pagbablog ko, yung mga batang walang gamit, yung anuan ko. Hanggang sa muli.